Palabas na nga pala kami ng Baktus mga Mars and Pars. At tignan nyo naman, ang dami-dami talagang ibon.
Hindi yan ipon, Patoy Monte.
Puti. Patoy Monte. Pero ibon pa rin. Ayan mga Mars.
Ano ma'am? Ano yan ma'am?
At ayan.
Pato Monte.
Ayan sila ma'am oh.
Pating. Pato Monte.
Palabas na nga pala kami. Ayan.
Palabas ng ano ma'am?
Palabas na tayo. Papunta na tayo sa ano.
Palabas na. Akala ko may pangalan ng ibon. May bago kayo membro dito, naka, nakapiro.
Ayan, tignan. Ayan mga kamarsi, tignan nyo naman oh.
Na wala ko na ano. Nahulog na.
Tignan nyo naman, oh, diba? Apakaganda talaga ng langit. Ayan. At napakainit din.
At katulad ko.
Grabe talaga yung init ng araw, pero okay lang yan kasi apakaganda naman talaga yung paligid natin mga kamars and pars. At tignan nyo dito.
Kanino kaya to?
Sarap.
Ipapakita ko sa inyo, tignan nyo. Oh, ang sarap ng hangin.
Sarap.
Yung para kang nasa dagat.
Uy, si Maria, ano, sinuligan di iro.
Yan. At tignan nyo naman, oh, diba? Ang ganda talaga mga kamarsi. Ang sarap talaga mag-relax, lalong-lalo na napakasarap ng hangin.
Uy, aki kay kailan lando ka?
Mahangin talaga. Si, si, ayan.
Aki kaya lando? Nabuena na ka na na agwa.
No, for the pictures, Ma'am Ruth. Say hi to my vlog, Ma'am Ruth.
Hi, mga kamars.
Ha?
Hello daw mga kamars. At ayan nga. Hi! At ayan si Ma'am Baby Hall. At ito naman ang aming tourist. <laughs> Hi! <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, palabas na nga pala tayo mga kamars and pars kasi anong oras na at kami ay nagugutom na. Ayan mga kamars and pars, tingnan nyo, ang dami ditong water lily. Sinong may mga isda dyan? Ayan, pwede nyo kunin. Kunin, ewan ko ba, hindi naman yan sa akin. Ayan. Dahan-dahan tayo, Ma'am Ruth.
Dami ng mga people.
Ang ganda talaga dito mga kamarsi kasi wala ka talaga ibang maririnig kundi yung, oh, tingnan nyo, yung
Tunog na.
Yun, mga tunog ng palaka.
mga nung tunog ng palaka, tunog ng ibon, lalong-lalo na siguro pag, lalong-lalo na siguro kapag gabi mga kamars and pars, huwag lang talaga umulan.
Ibon. At tunog ni Mama Omar. At tunog ni...
Kasi pag umulan, ewan ko na lang talaga.
Ay, nako. Ang hirap kaya dito sa amin.
Ang hirap daw talaga dito sa kanila kapag umuulan mga kamars, sabi ng aking kasama.
Grabe.
Kasi sobra talagang putik. Kaya, tingnan niyo, oh, di ba? Apakaganda talaga. Tingnan niyo. Ayan. Oh, <laughs> di ba? Yung, muntik na ako dun ah.
<laughs>
<laughs> Hi, ma'am!
Ah, uh, diba? Ayan, panay kaway lang sila. Pero, pero gutom na yan si Ma'am Ruth. Kahit kaway-kaway lang. Kasi nga yung init, hindi ko alam, nasa forty-two degree na siguro. Kasi nga, hindi na siya maano sa payong. Ay, naku.
Hindi na ma kaya.
Hindi na kinakaya yung payong namin. Kaya pag nakikita nyo yung itim yung pagmumukha namin, na wag nyo na kami, ano, wag nyo na kaming tanungin kasi kayo mismo alam nyo na kung bakit. Ay, ang sarap talaga dito sa Pilipinas, sobrang lamig. <laughs> Ayan. Tignan nyo po yung mga itsura namin mga kamars and pars. <laughs> Ayan. Dahil sa sobrang init, pero in fairness, maganda pa rin na. <laughs> Hi, ma'am! Parang kami lang, parang ako lang ata hindi balot na balot dito. Tignan nyo naman si Ate Beth, oh. Asa na yan? Ayan. Makilala nyo pa ba yan? <laughs> Parang ako lang ata hindi balot na balot. O, di ba si ma'am, oh. Takot talaga maano yung mukha. Sa akin, okay lang yan kasi kasi <laughs> maitim na daan. Hindi na kailangan mag-ano pa.
Mas maitim pa nga kami sa'yo.
Ayan, palabas na tayo.
Ma'am, may bata dyan, ma'am.
Ayan, nagtatanong siya kung may bata. Ewan ko ba kung anong gagawin.
Wala pa? Musta ka na?
Nasa loob.
Gagawin niya dito sa may bata. Basta ako aalis na kasi gutom na gutom na tayo mga Mars and Pars. And that's all for today's video. Bye-bye!